Hello mga kabenjos, nagbabalik naman po tayo. Maituturo ko sa inyong paano mag-handle ng gas cutting. Yan po. Tuturo ko sa inyo yan. Pagmula sa baba, papuntang taas, dapat nakatagilid po ang ating torch. Yan. So, tingnan nyo. Pagdating naman sa taas, yan, naka-straight siya. Pagpunta ng tagilid, dapat nakatagilid din ang ating torch. Yan, pababa naman tayo. So, ganyan lang po. <clears throat> Yan, pabalik naman yan. Parang ganun din sa kaliwa. Sa kanan kanina. Parang ganun din sa kanan kanina. So, tuturo ko naman sa inyo ang tamang pagtimpla ng gas at saka ng oxygen. So, sinindihan muna natin. Yan. Dapat, ang pagproseso dito, dapat tamang-tama ang timing natin sa oxygen at saka sa acetylene gas. Yan, sinesetting ko pa po. <clears throat> So, hindi pa siya pantay. Yan po. So, ayan. Okay na po. Ganito po dapat ang tamang pagtimpla ng acetylene at saka ng oxygen. So, ayan po. Yan o. Dili muna natin yan. Pakaliwa. Yan. Ganyan lang. So, ganyan lang po mga kabenjos. At may, dito naman po tayo, may ikakat tayo na malaki at makapal na pipe. So, magsisindi muna tayo. Ayan po. So, tingnan niyo po ang angle ng aking pagcutting yan. Nakatagilid siya, di ba? Dapat hindi siya nakapatayo. <clears throat> Yan. So, tingnan niyo. Makapal kasi ang pipe eh. Ayan po. Ayan po, pataas po tayo. Yan, papunta naman sa kaliwa, pababa. So, dapat nakatagilid talaga ang ating torch.
So yan po, mula tayo sa taas hanggang pababa po tayo. Yan. Ganyan lang po. <clears throat> Wini-waving ko po yan dahil medyo makapal po ang pipe. So dito naman tayo, pataas naman tayo. So, maganda siya tirahin na mula sa baba pataas po.
So ayan na po mga kabenjos, tapos na po.
So tingnan nyo mga kabenjos, ganito lang po ang diskarte sa pag-cutting. Yan, tingnan nyo po, napakakapal po ng ating nakat na pipe, nasa 30 mm po.